Isang makulay na araw po sa ating lahat, mga kapintura. Ayan po ang ating ginagawa ngayon. Uh, pinapahiran po natin ng <clears throat> plexibond yung ating wall. So ayan guys. So, uh, kailangan po nating kailangan po nating i-secure yung ating mga Uh, firewall para pagdating po ng panahon o tag-araw, iwas tagas po tayo. So ayan po yung ipinapahid natin ngayon ay yung plexibond na may nilalagyan natin ng semento. Kaya yung kulay na yan, yan po yung ating na pong napahid kanina. So yan po yun ang ating plexibond. So yan po ay firewall, uh, tatlong patong po na andamyo, bali tatlong dalawang palapag. Yan po ang ginagawa natin ngayong araw na to. Ayan. Uh, yan po ay finish, uh, nakarap yung kanyang bato dito sa uh, firewall na yan. So yan, uh, pinapahiran po ng may-ari nung, ng plexibond. So dinagdagan po natin siya ng semento para matibay at ma malak o ma matakpan kung may mga crack man yung bagong palitada kasi po yan. Kaya yan, kailangan na po natin i-secure yung mga ating mga firewall habang hindi pa po nagtatag-ulan dito sa ating bansa. Alam naman po natin pag tag-ulan, diyan po umahampas yung tubig sa mga firewall na ganyan. So yan po, yan ang pinaka the best na paraan para iwas tagas po tayo sa mga wall. Yan po ay produkto ng Boysen. Ayan, plexibond. So, uh, ang oras po natin dyan ay alas otso ng umaga, araw po ng linggo. Kaya yan, in overtime na po natin yan. Kasi po bukas may pasok na naman po tayo. So, siya nga po pala, yung hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, uh, pakisubscribe na po at huwag niyo po kalilimutan i-like at mag-comment na rin po, at lalong-lalo na po pindutin yung bell icon para updated po kayo sa mga video na aking ina-upload araw-araw. So ayan guys, maraming salamat po sa mga support ninyo.
Ayan, medyo malilim po yung ating gawa ngayon dahil naka, nakaharap po tayo, ay nakaharap po sa araw yung ating ang bahay na ginagawa natin ngayon, kaya wala pa tayong init na nararamdaman dyan. So, ang ginamit po nilang andamyo ay kawayan, no? Napaka, ano din po, napakatatag din po. Tapos may hawakan sa gilid. Ayan. Mas okay na pong gamitin ng kawayan kesa sa mga kahoy kasi po ang kahoy, kung pag naputol po yun, dire-diretso, di po kagaya ng kawayan na ganyan ang gamit, hindi po yan didiretso kahit na mag, magkakrak man yung kawayan, di po siya dire-diretsong ma, mapuputol, di kagaya po ng kahoy. So, safety pa rin po tayo dyan mga idol. So, ayan po yung ating ginagamit ngayon, baby roller lang kasi medyo mabigat po yung ah, mga size seven na uh, roller. Kaya ganyan na lang po yung ating ginagamit na roller para kahit anong stroke ng gagamitin natin pwede. So, kailangan po talagang ganyan muna ang ipapahid natin, plexibond. Tapos, nasa sa inyo po kung gusto ninyo pong pinturahan o i-top coat, kung ano man pong gusto nyong kulay, pwede naman po yan. So, dyan po ang gagamitin natin dyan ay seal gray ng da Sun and Rain. Kulay gray. Ah, tsaka yung pinturang gagamitin natin dyan, ano rin siya, uh, elastomeric paint. Elastomeric paint ng Dutch Boy. Ah, da Davis. Ayan, shout out po sa lahat ng mga uh, tumutulong sa akin. Ayan, mega love shout out Michelle Tugade, Ma'am J, uh, Jessie Hapus, thank you. Kayo po yung nagbigay ng cellphone ko dati, hindi ko po nakakalimutan. Super bait po kayo. Ayan. Uh, Char Charles and Floor, mega mega love shout out. At saka kay uh, Nebel, Y T Channel, thank you for sa suporta niyo.
Sino pa? Saka si Grace, mga peace, thank you. Thank you sa lahat ng mga nagsusupport sa channel ko. Ayan po, pata di po tayo nakapagpagawa ng ano, nang di tayo nakalista, nakapaglista ng ating siya shout out. So ito pala, uh, mega mega love shout out po sa aking classmate na valedictorian po namin nung elementary. Ayan, walang iba po kundi si uh, uh, Joseph Suba. Ayan, mega mega love shout out po. Or Mate Josie Suba. Ayan. Account po ng asawa niya kasi yung ginagamit. Ayan, mate, thank you sa support mo sa aking channel. So ayan, napahiran na po natin itong buong isang span. Napahiran na po natin siya ng plexibond. So gaya, ngayon guys, ano, uh, eto na yung ating kulay dyan. Uh, nasabi ko nga, iba-ibang may gusto. Yung iba, hindi na pinapa-top coat yung mga firewall na napahira na ng plexibond na may semento. Pero yung iba, para magandang tingnan, ayan, tinatop coat nila ng kulay. Pinipinturahan siya. Pinipinturahan ng nila ng kulay. Kagaya ng ginagawa kong yan. Ayan, ang gamit po natin dyan ay uh, yung ready mix na elastomeric paint ng Davies na kulay seal gray. Ayan, inilipat ko lang po sa lalagyan ng Boysen yung pintura. Yan po ay napakakapal. Dalawang mano po nilagay natin dyan. Dalawang manong plexibond, dalawang manong pintura. So, for sure po, hindi na po tatagas, tatagas ang tubig dyan dahil sa kapal na po ng pinturang ipinahid natin at saka, sa, at saka yung kanyang plexibond. Yung ginagamit po natin yan ay elastomeric. Ibig sabihin po ng elastomeric, ah, rubberized yung pintura na yan. Matibay po pang outdoor painting po yung elastomeric paint. Yan po ay mabibili sa mga hardware na iba-ibang kulay. May pang, may pang indoor na kulay at saka pang outdoor na kulay. So, napili po ng ating amo dito ay yung seal gray. Dark gray po yan.
Hindi lang po na makita yung ating kulay kasi naka-contrast po tayo sa araw, sa, sa liwanag. Ayan, very useful po ang baby roller kaysa dun sa malaki. Kasi dun sa malaking roller, mabigat at masyadong ano, ah, sayado pa rin kung nagtitipid po yung nagpapagawa. Although yung baby roller, hindi naman po matipid dyan. Nasa nagpapahid lamang po kung gusto mong makapal o manipis. So, yan po yung ating vlog for today. Ayan. Secure na po natin yung ating mga firewall hanggat hindi pa po dumarating yung summer o tag-ulan sa atin. Sabagay, medyo matagal pa po yung tag-ulan, pero dapat ah, kahit ganitong mga panahon na yan, pinturahan na po natin yung ating mga firewall. Gamit po yung plexibond ng Boysen na may halong semento. So ngayon guys, ayan, nasa second floor na tayo. Pangalawang span sa baba. Ayan, umpisahan natin yung i-top up, tatap coat ng ating mga, ng ating kulay. Ayan ang kainaman po ng baby roller, oh, kahit na pa-horizontal, pa-vertical, pwede po natin gamitin yung pang roller, ang ganyang kaliit. Pero kung malaki po yung gagamitin natin, hindi po pwede yung pa ganun, yung pa-cross, pa, patayo, mahihirapan po tayo, mabigat pong ihagod sa pader yung mga ganyang roller na lalo na po kung hinahawakan lang na ganyan.
Alam niyo po yung plexibond, marami pong pinoprotektahan yan eh. Kung may crack man po yung inyong firewall, kaya sisipsipin po ng crack na yan, yung nung plexibond papasok po dun sa crack na yan. Kaya dun na safety na po, hindi yung hindi na po papasukan ng tubig yung crack na yon kung meron mang crack yung, yung mga firewall. Kaya yan ang ginagamit natin na plexibond at na may semento. Ayan, marami pong mga waterproofing na pintura ngayon na lumalabas sa market. Ah, ayan, bahala na lang po tayo pumili kung anong mga brand yung dapat natin gamitin. Alam naman po natin yung Boysen, the number one paint. Sabi nga po, kaya yung iba marami na po nagtitiwala sa Boysen. Marami rin po siyang mga pang-exterior na fire or firewall na pintura. So ayan guys, yung ating pinintura ngayon, no? Ayan ang kabuuan niya. Ayan ang kulay niya pagka na ano na siya. Kasi pagka nakadirekta sa araw, medyo parang light. So ayan na po yung ating kulay. So maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lamang po yung ating vlog. Happy Sunday po sa ating lahat.